Sinindihan na ang pailaw sa lungsod ng San Jose kagabi, ikasampu ng Nobyembre. Ito ay ang pinakaabangan palagi ng mga mamamayan sa nasabing lungsod at mga ibang bayan tuwing sasapit na ang panahon ng Kapaskuhan. Taon-taon ay ipinamamalas ng San Jose City ang makukulay na pailaw sa kahabaan ng Maharlika Highway, pamilihang panglungsod o public market front at sa City Social Circle o Kegkeg. Susunod naman na pa- ipailaw ang katedral ni Apo San Jose. Ayon kay Mayor Kokoy Salvador, kaligayahan sa puso ng mga bata ang kanyang unang naiisip lalo't ngayong papalapit na ang Pasko. Sa simpleng paglabas at panonood ng pailaw ay mabibigyan umano ng kasiyahan ang mga musmos. Para sa Balitang Nueva Ecija, Ninya Cayaban para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.